Yun nga guys, napakasarap nitong kutsinta ni ate. Ayan oh. Ayan oh, the best. Uh, lagi, lagi kong binabalik-balikan yan. Dito lang yan natin sa uh, dito lang yan guys sa may Miramonte. Ayan oh. Ayan, no? Pangkain si madam ng pansit nila oh. Oh, see? Yan po yung may-ari, yung nakadilaw.
Wow!
Ang sarap po niyan magluto guys, sobra. Mm-hmm. Ayan na nga guys yung ating kutsinta na may niyog-niyog pa, di ba? Mm. So yan, dahan-dahan nga tayo baka matapon sa sa ating sasakyan. Hindi na nga tayo bumaba. Ayan, oh guys, oh. Mm-hmm. Ayan, tapos sabay subo. Mm. Diba? Ang sarap. Grabe. Mm. Ah, adaw, adaw si Utoy, ah. Mm, meron ka na, ah. Mm. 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 Ang sarap guys yan, oh. Mm. Ang sarap. Nakakain na ba guys ng ganito? Kutsinta kung tawagin na may niyog. May mga niyog-niyog siya. Ano? Mm. Diba? Mm. Mm. Yan, sarap. Dito lang guys sa may Miramonte. Dito ako lagi nakakain ng pansit. Ay, mm. Mm. Ayan o, pangkain nga sila. O, ayan, oh. Mm. Di ba? Mm. Mm. Janela, anong eat mo, Janela? Anong eat mo, Ate Janela? Ate Janela? Anong eat mo yan? Nag-eat ka ng pansit? Kanya guys, yung pansit habhab, yung lagi ang kinakain niya guys yan. Mm. Mm. Ha? Kanya na si Uto, hindi na bumaba ng sasakyan. Puto naman ang kinakain niya. Mm. Sarap ba? Sarap? Mm. Isang kagat, lasang-lasa. Mm-hmm. Yan. Mm-hmm. So, ubusin na natin to guys para hindi na matapon dito sa ating sasakyan.
Sana all.
Mm-hmm. Ulit ha. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm, diba guys? Ubus na. Inom tayo ng palamig niya. Napakasarap din ng palamig niya guys. Yun, oh. Yan guys yun. Ang palamig niya napakasarap. So, hintayin natin. Inom tayo ng palamig niya. Mm. Hey. Ayan, may anong bata. Nalalaglag na.
Mm-hmm. Ayan na si ate, nagsasandok na ng palamig natin. Mm, inunahan pa tayo ni madam. Mm-hmm, ayan oh. Isang sandok, isang inom, lagok. Mm-hmm, ayan na po, inabot na ang palamig natin. Mm-hmm, yan guys, ayan palamig natin. Naunahan pa tayong minom. Mm. Busog. <laughs> Tawang baby ko eh. Hey, ah, si Otoy naman, si Otoy. Hmm? Busog. Say like, hi. Ito ah, busog. <laughs> Tama daddy, tama daddy. Busog. <laughs> Ay, ikaw na, ikaw na. Hmm. Paano? Busog. <laughs> Tawan-tawa siya, oh. Hmm, ket. Yan. So, hinihintay na lang natin yung isa kong baby na yun nga, kumakain pa hanggang ngayon ng pansit. Ayan, nandyan siya. Hmm. May puto na lang palang kinakain niya. Hmm. Alright, so yun nga, tapos na tayong kumain. Let's go na. Uwi na tayo ng bahay. Okay. Say, oh, wala na palamig. Hmm. Busog ka na? Hmm. Thank you. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Mm. <laughs> Okay.
Bite, mami.